Ako nga pala si Erica. Tawag nila sa akin dito, Ambang. Isang tamad at patulog-tulog lang dito sa Canada. Pero may pangarap sa buhay. Gustong yumaman ng walang ginagawa. Kaya tara, samahan niyo ko. At dahil sobrang init dito sa Canada, for today's video, gagawa nga pala ako ng halo-halo. Kaya naman dali-dali akong kumuha ng styro plate, pinggan ko naman tan, para magtaya ng snow. Hirap naman magtagalog, George.
Umakyat nga pala ako dyan para kunin yung gulaman.
Pero pag ako nahulog dito, sana naman saluhin mo na ako. Magluluto nga pala ako ng mga rekado ko para sa halo-halo.
Kaya naman ang una kong lulutuin ay yung gulaman.
Kaya naman kumuha na ako ng baso. Pagkatapos ko nga palang kumuha ng baso,
sunod ko naman inilagay itong gulaman sa baso.
Itak-tatak-tak muna natin yan, mga idol.
Pagkatapos ko nga pala ilagay yung gulaman sa baso, ay syempre lalagyan na natin ng nawasa.
Pagkatapos naman natin lagyan ng nawasa, syempre halo-haluin natin kasi gagawa tayo ng halo-halo. At nung maihalo ko na nga pala ay nilagay ko na dito sa may kaserola. Nung mailagay ko na nga pala ito sa kaserola, ay hintayin ko na lamang itong kumulo. At nung kumulo na nga pala yung dugo ko sa'yo,
ay yung gulaman pala,
ay kumuha na ako ng pinakaiingat-ingatan ng mama mo,
ang mahiwagang Tupperware! At nung naluto na ay nilagay ko na nga pala dito sa Tupperware. At nung nailagay ko na nga pala ito, ay nilagay ko na nga pala ito sa ref. At nung nailagay ko na nga pala yung gulaman sa ref, ay kinuha ko naman itong patatas.
Pagkatapos ko nga pala kunin sa ref yung patatas, ay binalatan ko na ito. Kaya nga pala patatas ang aking gagamitin sa aking halo-halo, ay patata asin ko ang dugo nyo.
De joke, wala kasing kamote dito. Patatas lang ang available. At nung nabalatan ko na nga pala itong patatas, ay hiniwa-hiwa ko na ito. At nung nahiwa ko na nga pala yung patatas, sunod ko naman nilagyan yung kaserola ng nawasa. Pagkatapos ko nga palang lagyan ng nawasa yung kaserola, ay nilagay ko na yung patatas. At nung mailagay ko na nga pala yung patatas sa kaserola, ay hintayin ko na lamang itong kumulo. At nung kumulo na ito, ay nilagay ko na nga pala sa bowl. At nung tumigas na nga pala yung gelatin, ay hiniwa-hiwa ko na ito.
Ito nga lang pala ang rekado ko sa halo-halo kasi ito lang yung gusto ko. Wala ka nang magagawa doon.
Nung mahiwa-hiwa ko na nga pala yung gulaman, ay tinignan ko nga pala sa ref kung ano pa ang pwede kong ilagay sa aking halo-halo. At yun na nga, nakita ko nga pala yung mahiwagang mais.
Pagkatapos nun, kinuha ko na nga pala itong tinaya kong isdo. At yun na nga, puno na. At ito na nga pala yung mga rekado ko.
At nung okay na nga pala yung mga rekado ko, ay sinimulan ko na nga palang magtimpla.
At nung pagkatapos ko na nga palang magtimpla, syempre lalagyan din natin ng design-design. At ito na nga ang finished product. Tara, kainin na natin.
Bye!